Pagsisisi at pagtatalikod sa kasalanan. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? At ako naman natutuwa sa patuloy ninyong pagsusubaybay sa napakasimpleng pagninilay na aking ibinabahagi araw-araw. Ang aking dalangin na sa ating pagsisikap at sa napakaraming mga ginagawa natin sa ating maraming pinagkakaabalahan ay maipakita natin ang bunga ng ating mga pagninilay sa ating mga ginagawa. Kahit sa napakasimpleng mga gawain lang na maipadama natin sa ating kapwa na tayo ay anak ng Diyos, na tayo ay magkakapatid, na tayo ay may ugnayan at may tungkulin sa bawat isa. Amen? Ngayon ay araw ng Huwebes. Nasa ika-6 na araw na tayo sa buwan ng Pebrero, 2025. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 13. Si Jesus ay patuloy na nagpapahayag at nagpapadama ng kagandahang loob ng Ama. At isa sa mga misyon ay ang paggabay at pagtutulong sa mga tao na magnilay at pagsisihan, tanggapin ang mga pagkukulang at turuan din ang sarili na magbago. Yung patuloy na pagsisikap na sa likod ng mga kahinaang ito ay nagpapakita na mayroon pang kabutihan na naghahari sa puso at isipan ng bawat isa. Para sa akin, ito yung magandang pagnilayan din natin araw-araw. Alam ko, walang perpekto sa atin. Lahat tayo ay may mga pagkukulang. Pero sa likod ng mga pagkukulang ito, sana patuloy rin tayong magsikap na pagsisihan ang mga pagkukulang na ito. At buksan ang ating puso't isipan na handa tayong magbago kahit dahan-dahan lang. O kung hindi naman natin kaya yung biglang pagbabago, kahit dahan-dahan lang, kung mayroon tayong ginagawa. Amen? At sa likod ng mga ito, patuloy pa rin tayong hinahamon na gumawa ng kabutihan sa ating kapwa, maipadama ang kabutihan ng Panginoon na ating nadarama sa iba, upang sa gayon ay Naging kabahagi tayo sa pangkalahatang misyon ng ating Panginoon bilang binyagan na maipahayag ang kabutihan ng Diyos. Amen? Sana patuloy tayong magsikap. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magkaroon ng tapat na pagsisikap upang magbago, tanggapin ang aming mga kahinaan, at maging tapat din sa aming tungkulin bilang iyong anak, bilang binyagan, at bilang alagad. Amen.